Ay, good morning, good morning mga kaswelo, mayong buntag. Good morning, good morning. Parang si ano ako ah. Parang sounds familiar ni ano ah. Ni Sir Romeo Katakutan ng taga Pampanga. Ano? Good morning, good morning mga kaswelo. Good morning, good morning. So ayan na isang mapagpalang araw po mga kaswelo sa inyo. At napakaliwalas na panahon. Okay, at nandito po ako ulit mga kaswelo sa ating mga alaga. Nandito ako sa bukid upang pastol yung mga alaga. So tapos na ako magpastol. Yung dalawang baka nandun sa palayan. Yung dalawang kalabaw, ayan, pinagmamasdan ko. Binitawan ko na sila, hindi sila tinulos. Hindi ko sila ano ba, tinali. Binitawan ko lang para open sila hanggang sa mainit na. Eh, saka natin i-swimming, o busog na sila. So ayan na, mag-almusal muna tayo dito ng bibingka. Pinabaonan tayo ng mother ng bibingka. Tapos with matching kape, siyempre hindi mawala yung kape pag umaga. Ito yung buhay ni pastolero mga kaswelo. Madilim-dilim pa, is tungo na sa bukid. Hindi naman ako nag-iisa. Yung sa kabila din, yung si Rudy nandyan nagpastol din. Ako lang mag-isa. Si CJ at si Mrs. mamaya-maya, konti. Kasi meron kaming gagawin dyan sa gulayan. Magpo-pruning ako sa talong kasi kailangan ng bawasan yung dahon sa baba, yung talong. Kasi nag-uumpisa na sila mamulaklak eh. Para mag-focus yung nutrients sa bunga ba. Tapos maggambol ng lupa kasi natigasan na. So, kailangan gambulin yung lupa para magkasingaw ba. Makahinga yung ating halaman. Kape po tayo mga kaswelo. Sarap ng bibingka kapag mayroong mainit na kape. Tinimpla ko na to. Ano? Tapos bago ako uwi, swimming ko yung dalawa.
Para safety sila ba. Init ng kalaban yan, init. Tabi, tabi. Labas po. Si Andy, hindi ko na pinasama, nandun siya sa ano, sa tricycle, nakabantay. Hindi ko na pinapunta dito. Kasi nagtakbo-takbuhan lang sila sa ano, sa aso dyan. Napuputikan siya. Nandun siya sa ano, tricycle, nakabantay. Hinayaan ko lang yung dalawa, yung kalabaw, sa sagingan. Tinitingnan ko kung kakainin ba nila yung saging. Hindi talaga sila kumakain. Siguro sa dami siguro ng damo. Focus sila sa damo, wala sila sa panahon, wala silang panahon doon sa saging. Ah, kalami. Parang pinahanga talaga ako sa dalawang, o sa apat na alaga kong baka at kalabaw. Ay talagang ano, kahit pala iwanan mo lang sila, hindi sila bantayan kasi ano, kanina ko pa nilagay ito sila dito. Wala namang nangyari sa saging at nyog. Ano? Oh, doon, hindi niya binawasan. Si Victoria, oh. Busog na busog na yung lubong-lubo na yung kanyang tiyan. Kasi, ayun, oh. Ang daming damo. Tapos tingnan natin dito si, ano, si Clark. Yan, yung ano niya, oh. Yung dinadaan-daanan niya. Ayun, nyog, oh. Oh, ayan si Clark, oh. So, hindi na ano yung mga saging. Ha? Oh. Ayan siya. Hindi niya talaga ginagalaw yung saging at nyog. Yung ibang alaga na nakikita ko, lalo na kay Rudy, pag nakita ng saging, itutumba nila yung saging, sa kanila babanatan. Pero kapag maliliit na saging, katulad niyan, ay talagang kalbo. Pero sila hindi. Yan, damo lang talaga yung kinakain niya, oh. Ang ganda na tingnan si ano, Clark, eh, bilog na bilog na yung tiyan, pero buyag asin.
Marami pa akong space sa kanila, oh. Ito. Ina-alternate alternate ko yung baka at kalabaw dito. At saka sa mga pastulan. Merong maninipis, merong makakapal. Wag sanayin sa ano, sa laging makapal ang damo. Kasi mag ano eh. Kailangan is pastol din sila sa sakto lang ng ano nila ba, yung makakain nila, yung manipis para matakaw. Pag lagay mo dito sa makapal, ay bakbak sila ng bakbak, eh, no? Tulad no, no? Oh. Oh, ayan, saging, dinadaanan lang nila. Yes. Anyog, oh. Kahapon dito ko sila nilagay yung dalawang baka doon sa taas. Ganun din, wala rin nangyari sa saging. Ayos. Oh, ayan siya, oh. Papunta na siya dito. Wala siyang ano, hindi ko siya tinulos para malaya siya nakakapunta dun sa kanyang gustong kainin, eh, no? Busog na siya. So, pag ipa-swimming ko na sila, ano, tingnan natin kung bakbakan ba niya yung saging. Ano, tiyan niya, oh. Flat na. Ay, ano na, patag na. Wala nang lupyak. Oh. Yes. Yung ibang kalabaw nito na sinisira nila talaga yung mga saging at nyog. Kaya binubuwal nila. Tapos nginunguya nila yung talbos ng nyog at saka saging, dahon. Pero sila, ayos sila. Hindi nila pinapakialaman. Number one. Maya-maya nito is swimming ko na sila dyan sa baba. Ayan, para tayo naman ang makapag-almusal. Ayan. Yes. So, lipat na naman siya doon sa taas. Open sila dito. Ang lawak nitong ano nito, pastulan. Ano, Clark? Busog na ka, Clark? Clark? Nalapitan niya ako. Paikot-ikot lang siya. Oh, yaman, yaman yung pamangan na. Kapal na. Oh, balik na naman siya sa baba. Oh, ayan, dinaanan lang niya yung saging, dinidman niya. <laughs> Yung iba niyan talagang paborito nila yung saging. Hindi sila sanay sa saging. Sinundo ako ni Andy, mga kaswelo, oh.
Ang tagal ko daw bumaba sa tricycle. Sige, huwag ka lang pumunta doon sa taas ha. Kay may aso doon. Si Aldos, magharutan na naman kayo. Silipin ko lang dito mga sulo yung aking inisprihan. Kung hindi ba pinasukan ng manok. Ah. Ko. Mahaba na mga sulo oh. Uy, kaganda. So sana bago mag ano ito, malinis na yun. Mahaba na pero wala pa naman. Kaya pa to kahit sa linggo pa. Okay. Sabi, doon tayo sa ating pahingahan. Okay na. Mamaya na ako mag ano dyan. Magbungkal-bungkal. Habukan ko yung mga puno ng halaman. Palaya, talong. Tapos magbibigay na ako ng ano, ng compost uli. Meron pa akong tatlong sako doon. Yung organic fertilizer ba. Tabon ko doon sa puno ng talong. Itong ating kalabasa na sprayan ko na to. Ha? Adi na pila kalugas. Stay, adi. Ayaw. Shh. Uy. Ha? Di anay na. Di ana na. May bunga na pala yan oh. Bunga na yan eh. Ah, okay na yan, mapay paguho. Mapay paguho, yan oh. Patay ang ano mga sulo. Yung inispirahan kong ladybug oh. Ayan oh. Patay. Ayos. Si Rod. Ayan, sumikat na yung haring araw mga silo. Medyo masakit-sakit ng araw. At naiinitan na rin si Victoria. Maliban lang ni Clark, marunong siyang maghanap ng pwesto na malilim na ano, maraming damo. Kumakain pa rin sila kahit yung si Victoria mainit na initan na. Si Orodi nagpa-swimming na sa kanya at umakyat na. So time check tayo, titingin tayo oras. Alas 7, 37. So pwede na natin ano, kasi si Andy ayun oh. Yan, kung saan ako, doon din siya. Pag tayo ko, tayo din siya oh. Dito ka na lang kaya. Dadaan ako sa tulay eh.
So pasensya na nga po pala sa mga ibang video ko, mga kaswelo, na medyo naglo-load or nag-stack up. Siguro sa editor ko po siguro yon. Hindi ko alam kung bakit nagkaganyan, ha. Pasensya na lang po kayo. Dahil ako hindi rin alam kung bakit nag-stack up minsan. Ah, bilis na oh. Kunin ko na yung dalawa para ipa-swimming ko na. Para makapag-almusal din kami ni Andy. Grabe oh. Masikip na siya sa pintuan ng ano, sa sobrang laki ng tiyan niya. Dito tayo sa kambingan bago tayo po umuwi. Check ko muna sila, ayan oh. Yung allowance ng pintuan ng tiyan. Ay, pintuan ng tiyan, <laughs> pintuan ng kulungan at yung tiyan niya ay ayun oh. Sakto lang siya makalabas. So wala pang kain yan. Hindi pa siya bumaba. Sige nga, tingnan nga. Malalapit na to. Siguro next month. Yan. Ito yung nag-anak dati ng tatlo. So sana tatlo ulit, no? Me. Para happy yung boss nyo, no? <laughs> Minsan hinahapo-hapo ko yung ano niya. Hapo-hapo. Hipo-hipo ko yung kanyang tiyan. Parang tao din ba? Malaki. Kapag nakakain na ito, mga kaswelo, sobrang lobo ng kanyang tiyan. Ang lalapit na to. So ito yung pretty muna sila, ayan oh. Ang malaki na rin to oh. Ay, uy. <laughs> Ayos.
A few moments later.
Hello, ayan, what's up po, mga kaswelo. Ayan, sa puntong po niyan, mga kaswelo, ay bumabiyahe kami. Papunta po kami sa kapatid ng aking mother. So meron po kaming pakay doon. Papasyalan namin ulit yung ating tiyahin, yung kapatid ni mama. At ayun na nga po, nandito na tayo.
Ano mo kaliit ng daan?
So, siyempre, nandito na po kami at si Mother ay medyo napagod sa biyahe at humiga muna siya. At siyempre, kwentuhan muna yan, tamang kwentuhan yung kanyang kapatid, kababata kapatid. Yan, mas bunso ni Mama yan at siyempre dumating na yung dalawa at bumili na nga na may inom, na may merienda. So yan lang po ang available sa tindahan. So yan.
Tingali, wa ka ko ani Bikbik kay Diha, busy na si Bikbik kay
Nindot mga bahay din ha. Ay, kaysa mga bikbik nga nila nagbay. Sa bag-o.
So ayan na nga po mga kaswelo, kami na po ay pauwi na kasi meron pang mga alagang hayop ang ating obligasyon. So alas 3 na ng hapon, kailangan na namin haunin yung kalabaw. So ito, nakapagdala pa si mother ng tanglad. Ayun no. Nahingi niya po sa kanyang kapatid. At least nakapagkwento-kwentuhan sila, nakapagbanding-banding.
Ay mga kaswelo, galing na tayo doon kay tiyahin ko at nakapagchika-chika na yung magkapatid. At dineliver ko na si mama doon sa bahay. Hindi ko na isama dito sa ano, bukid. Mapagod siya. Deliver ko si mama. So, balik kami dito ni Mrs. para si Mrs. maggambol-gambol sa mga ampalaya doon sa mga tanim. Gambulin niya yung punuan ba para maano yung lupa, magkasingaw, makahinga. Makahinga. Kasi matigas na. Nung nag-abono kami, medyo matigas na yung puno. Hindi katulad dati na buhaghag ba. So aming gagambulin ni Mrs. habang ako ay magpastol sa mga alaga. Kasama ko si CJ. Tig-isa na naman daw kami. No, darling, ikaw muna ha.
No, darling.
Buti na lang nandito si Darling, katuwang ko sa bukid. Kung hindi, patay. Buti na lang,
Wala naman ginagawa sa bahay.
buti na lang medyo ano rin si Mrs. sa ano, sa pagbubukid ba. Hindi ako nakakuha ng mga
Sosyal.
yayamanin. Buti na lang ano, <laughs> sanay siya sa buhay bukid, probinsya.
Mga Buti na lang ako ng pangasawa mo. Kundi, isa kang ano, abal-abal driver.
Hindi ko alam, hindi ako sure. Kasi naghahabal-habal driver din ako.
Oh, construction worker.
Sure.
Wala pa nga akong lisensya noon.
Sabi sir.
Naging construction worker, naging bodeguero, naging caretaker.
Ala, nandito yung kalabaw.
Naging taga-ihaw ng barbecue.
Oo, naging tagahugas ng pinggan, taga-ihaw ng barbecue.
Manok.
Marami akong pinasukan din na pinagdaanan na ano bangungot.
Kung hindi ka pumunta sa Pampanga, wala kang magandang asawa ngayon.
Wow. Saan banda?
Paano mo nasabi? <laughs> Ako na lang magano ng effect.
Oo, sige, sabihin mo sa mga kaswelo natin.
<laughs> Para sa yung kalabaw.
Kaya thankful ako na nakuha ko si Mrs.
I'm a Bobby bird.
Siya ang aking nagiging kabiyak. Siguro pinagkaloob siguro ng Apong Ginoo. Kasi nga wala akong katuwang kapag yayamanin yung aking or maarte ba. Si Mrs. bilib ako kasi wala siyang arte.
Talon.
So ayan na.
Uy, pababa sa pababa.
Si Mrs. aangat doon. Tapos ako didiretso sa mga alaga.
Ang lakas magparkour ni Papa.
Ayun oh, natatanaw ko yung alaga at yung baka at saka kambing jay. Nagkumpul-kumpulan sila, magkasama sila ngayon.
So ito na po mga kaswelo, haunin na namin yung kalabaw na aming pinag-swimming. So tuturuan natin si CJ para kung sakasakali, ayan, maaga matuto at meron akong katuwang sa pagpapastol. So yung papahawak ko sa kanya yung isang kalabaw. So yung sa akin yun naman yung isang kalabaw. Ayan, tinuturuan ko siya kung paano. Ayan. So sa kanya si Clark, yung kapangalan niya, at akin si Victoria. Kasi si Victoria kasi marunong na diyan o kabisado na niya. Si Clark hindi pa gaano. O, susunod si Clark. Hindi pwedeng mauna si Clark kasi ayaw pang umabante ni Clark eh. Ayan, siyempre abante muna natin dito doon sa kahoy kasi hindi kaya ni CJ, baka malaglag pa CJ doon sa sapa. So paunahin lang natin si Victoria. Ayan, susunod si CJ, yung si Clark. Ayos. Kahit pa paano natututo si CJ sa gawaing bukid. Alright. Malayong malayo po siya sa kabataan sa banda sa amin kasi yung kabataan sa amin hindi nila na-experience yung mga na-experience ni CJ. Ayan. Ayan o, parang ano lang siya, parang malaking tao na, ayun o. <laughs>
Una-una pa yung sa'yo, Jay.
Oh, oh, oh. Ayaw panitik. Maruak.
Kainin mo. Lord, ay. Oh. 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 Mas maganda ba si ano? Si Marvic. Oh, lilo, lilo, lilo. La, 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 la. Wow!
Yan, ano mo sa mga ano, sa puno. Yan, para magka-oxygen siya ba. Yan. Hindi, pag abunuhan natin, wala siyang kaagaw. Oh, ba't palayo?
<laughs>
Ayan. Yan, habukan namin dito mga kaswelo. Pero siya muna kasi magpapainom pa ako ng ating mga alagang hayop. Andyan na naman, nilagay ko sila sa malapit para mapabilis yung ano ko, pag-igib. Andyan na naman yung bukal at makatulong pa ako dito. Okay.
Yan, doon si Mrs. sa baba, dito ako sa talong. Sinampulan ko lang doon si Mrs. Ngayon,
Happy, happy.
gagawin ko dito sa talong, ganun pa rin, gambol. Tapos, bawasan ko yung mga dahon, ayan oh. Tanggalin ko yung mga dahon, pero hindi ko na i-explain sa inyo mga kaswelo kung bakit ako magtanggal ng dahon kasi lahat, ano na, alam nyo na to sigurado. Sige, pakita ko lang sa inyo.
Tabi di tabi. Da di da di da di da.